Pao, ikaw say panghugas da ha, kay diri mag-relax ako kay sakit na kay akong ulo si gunahon ano kung unsa ang i-content jud. Ah, grabe, pati pagpanghugas di ka kahugas. Daghan pa kay ko gitrabaho din nagsilig pag gani ko isang tanan ikaw naglingkod-lingkod na ka diha. Ay sus may kung kana imong gisugo, ikaw pa'y naglihok ana, ikaw pa'y naghugas, sumana unta na karon kay si Pau Pau mao may nanilhig sa gawas. Kabalo jud na siya, sakit pa kay akong ulo sige guna na og content. Sobra jud nimo kamaldito no. Pasagdain lang na siya bang tapulan mo kay na good. Tapulan mo lang. Oo, sige na, kamo na'y buutan, kamo na'y kugihan, inyo ha, tanan. Angay din na ikasuko mo eh, ang pagpanghugas og plato, ha? Basin gusto ka ihuwad ko ni mahugason sa imong tanan karon. Ihuwad ayon, ihuwad! Musukol na mo, ha? Musukol na mo sa ko, ha? Kung dili pa lang ta ka magulang, no, ganin na ra ta ka gilaparo, ganin na ra ta ka gimudmod. Unsa man, Bangs? Tabangan ta nagmudmod? Ganin na ra ko naglagutan na ba? Gusto ko ni mula panahon, gusto ko niya mudmod. Sige na dayon, buhatan na yun. Continue ka buhat. Ako na lapano. Ako na po yung mudmod. Happy na mundo ha? Happy na mundo ha? Ha?